So, hi guys! Ngayon ay babiyahe kami. Punta kami sa ilog. Yeah. Oops! <laughs> Ito yung mga bahay dito, guys. Butas, guys. Careful! Yung linakad namin, guys, oh. Oh! Guys, kaya pa ba? Kaya pa ba, guys? Oh. Luunan. Nuhan ng niyog. Nandun na sila, oh. Kami ni Chay Chay dito pa. Guys. <laughs> Share ko. Nagpahudlog. So, nandito pala yung classmates ng kapatid kong si Elizabeth. So, ayan. Shout out, shout out mga guys.
Ay, sa mama ko, sa papa ko.
<laughs>
Anak niya naliligo na.
Wow, naliligo na sila guys, pero hindi pa, kumakain pa. Oh. <laughs> So, ano yung ulam natin?
Ulam namin?
Adobo. Ano?
Ito! Ulam!
<laughs>
Nalisters baboy.
Ito yung food nila guys, oh. Meron silang seashells. Ayan, meron silang Oh, sabay.
Sabay.
Sabay, sabay.
Sabay-sabay tayo.
Sabay. Sabay, sabay. <laughs> So, ayan. Yung iba, ano, meron silang adobo yata yan. Adobong manok.
Pusit.
<laughs>
Meron lang, meron lang kami pizza.
Tapos may, oh, ayan.
Meron kami pizza pero naubos na, hindi namin mapapakita.
Oo, so ayan, yung mga ano nila, natitira. Ayan, enjoy eating, guys. <laughs>
Ano lang, oh. Shout out mo, mama. Shout out, mama. Shout out sa mama ko, sa papa ko.
So, ayan, shout out sa mga parents daw nila. Ewan ko kung nag-ano ba sila.
Hindi kami nanarit.
<laughs> Hindi daw sila nanarit, guys. <laughs> Hindi daw sila nagpaalam. Pero dapat nagpapaalam, ah. Ayan, eating-eating muna. So mamaya guys ay maliligo na sila dito. Ayan. Ayan, first time nila na makapunta dito sa ano.
Sa Long Beach.
<laughs> Ewan ko anong tawag dito guys.